Hi guys! So dito ako ngayon sa Hinaguan after 10 years ago. So dito tayo ngayon, gumala ako kasi wala kasing tao dito, walang naiwan kasi umalis sila, pumunta sila ng Dinaragat Island. So ngayon mga mamshi, so magbi-video tayo dito sa mga ganap at mga nangyayari dito sa Hinaguan kasi finally malapit na po talaga siya matapos. Kaya tara na. Tayo muna mag-update ngayon. So ayan mga mamshi, so yung CR dito ay nilagyan na po ng simyento at ano, dito na po tayo guys. Oh. So ayan po si Bibi Goy ang nagtrabaho dyan at ang kanyang kapitbahay. Ha? Sa Cebu. Ayan sila guys. Kagahapon, video sa ata. So ayan na guys, so nilagyan mo siya ng bubong. Di ko lalig, di lang ko lalig kuan, dala og t-shirt, mga anak. Ayan po guys, si Bibi Goy Lasinggero. Ayan na guys, so nilagyan na po siya ng tubo dito sa ilalim. Sa likod pala. Hi kuya. Ayan na guys. Ito kasi dadaan yung tubig. Oo, pag ano naman bumaha ay aga, hindi naman maano yun kasi tatabunan naman yun. Di ba takluban man na sa semento gyapon?
Yes, takpan niya ng simento.
Takpan ng semento.
Nganong wala ka mo uban?
Ito na tayo mga mamsi, di ba? Ay, nilagyan na po ng semento dito. Ito yung lalagyan ni Madam ng ano, kwarto or ito yung dalawang kwarto niya. Ay, tatlo pa lang gagawin niya. Nakasemento na po lahat guys. So, sobrang ganda na talaga siya. Kanyang pool ay okay na siya. Ayan na guys. Diba? Ang pool ni Brenda. So medyo okay na siya guys. Tinambakan na po ng gravas or bato na maliliit para mas ano, patag, para maging plain. Dito din sa gilid ay ano, dressing room. Oh, dressing room, restroom. Ayan po yung restroom. Yan yung ano, lock and unlock. <clears throat> Nagpatrabaho ko sa balay. Muna lang ako giuban. At syempre mga mamsi, dito naman tayo sa ating ano tawag dito? Function hall. Ito yung function hall ni Madam. So, pinatrabaho na rin niya ng function hall niya. Nilagyan na po siya ng bakal para mas maganda. Siguro itatiles din niya to yung function hall ni Brenda. Parang itatiles din niya to kasi maganda daw kasi daw yung function hall na tiles. Sabi ni Madam.
Oh, di ba? Busy talaga yung mga trabahante ngayon. Habang nagkukwentuhan kami ni Kuya Bem, sabi ni Kuya Bem na wala daw magluluto sa kanila. Ah, ito na pala yung finish, ano. Ganyan na pala yan. Parang ano, ganyan na po talaga yan ng ano ni Brenda. Hindi na po niya itatiles yan. Ayan. Trabaho pa sila, guys. Oo. <laughs> Ang kataas sa pambot ba sa gibo ipatrabaho na ako. Kalaw mo lang ko kabalo. Sa ayan na guys, yung ating mga ano. Magta-tiles na po sila ngayon. Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. So ngayon ay wala kasi yung mga tao dito sa Hinaguan. Kumbaga kami, yung mga tao dito sa La J4, sa La Brenda, lahat po tao dito sa bahay ay wala po sila. So ngayon mga mamsi, kami po ni Rhea dito ay magluluto. <laughs> Magluluto ka. Si Rhea nasa dyan doon sa ginataang gulay. Sa akin naman is itong pritong isda. Oh, ayan oh. Na may halong galit at puot kasi nangingitim na siya. Ito yung pinritong may galit at puot, di ba? So, tapos, So ito ay sila ay pupunta pala sila ng ano ng Siargao after do sa Siargao. Sa mga nagtatanong sa akin bakit hindi ako nakasama, hindi pa ako nakasama kasi may ginagawa ko sa bahay, nagpapagawa ko doon ng ano bangka. Bangka lang naman yung pinapagawa ko. So ngayon ay magluluto tayo at mamaya po konti ay kakain na po yung ating mga trabahante, di ba? At malapit na po siya matapos talaga yung kanilang pool at saka kanilang function hall. Malapit na malapit na po, kaya laban lang. Diba? <laughs> Yeah, thank you so much guys and God bless. Bye!
Man siguro kabuk sila karon.
Hi guys! So yan ay nagluto po si Rian ng ginataan na gulay.
Ginataan gulay.
Ayan po. Kasi wala pong mga tao dito. Si Ria po yung naatasan ngayon.
Hindi naman sa mataas.
At ilalagay na po natin to. At itong malunggay.
Ikan unja dong, lagay na dito dong ka.
Kasi magla-lunch na po sila, mga trabahante natin. So mag-prepare muna kami.
Timplahan na natin to kasi
May hakot sila ngayon na mga simyento kasi para mabilis yung trabaho natin. Ayan pa yung simyento natin, mga mamsi. Ayan. So sobrang busy talaga today. Ayan. Mga mamsi, yung ating ulam for today's video, nilagay na po yung kanilang ulam na pritong isda sa ibabaw ng ginataan ni Rhea Felingera.
Marami pa tayong
Ayan.
Hindi magdugang mo.
Gwapo lagi sa iyong fresh.
Siyempre, may nagpapatibok na. Siyempre, may nagpapatibok. Mamshi, so kakain na po yung ating mga trabahante habang wala si Madam. Ayan.
Ay, napay sabaw baya ha. Pwede
Napay sabaw, pwede mo dugang.
Refill.
Dili yung kay butang yung. Dili yung.
Last na lang doon tanan.
Kung na kayo, barado tuslo ka ba? Yung tubo niya. Inagat?
So, ayan lang yung ating mga ibang trabahante. So, hi! Ay, so, ay! <laughs> Oriente.
Head ba, head.
Sabaw. Dra, oh! Hoy! Dito, oh!
Di mahurot, di mahurot doy. Kag hinay ba mo galing sa tinai, wa? Di mahurot.
Nagubos tungol.
Ano ra diri, kuya, ah? I ano siya, ano? Siya na, siya na.
Tayo, mga ma'am, habang kumakain pa sila, nagla-lunch po sila. So, habang walang mga trabante dito, i-check muna natin yung kanilang mga trabaho, guys. So, ito ay <clears throat> rest room. Oh, dito magbihis, pagkatapos maligo. Ito yung restroom. At yung CR ay natabunan na po ni Brenda kasi nga pina-extend ni Brenda. Dito naman sa gilid ay lalagyan ng kanyang kubo-kubo na may aircon. Dito naman sa baba ay itatiles po ito ni Brenda. So dito ay tatlong kubo po na may aircon sa taas. Kalahati, dalawa sa gitna at doon sa gilid, tatlo po lahat. So ngayon, mga mamsi, so patapos na po yung kanyang pool ni Brenda. So sa mga nagsasabi po na baka mauntog yung ating mga maliligo dito sa 4, 3 feet na ano na pool, hindi po, ganyan na po talaga yan. So ngayon, mga mamsi, so tapos na po yung sa taas, dito sa taas po. So dito naman tayo. Ayan. Ito po ay lalagyan ni Brenda ng pahingahan. Ito naman ang jacuzzi, jacuzzi tuloy, jacuzzi. O, di ba? So ayan, mga mamsi, hintayin na lang tayo, mga mamsi, sa update kasi everyday naman tayo napapatrabaho. So ngayon guys, dito na lang tayo, mga mamsi. So good luck, guys. Thank you so much. God bless. Bye!